Oo nga.
Showing na after
Ito
Yes po.
so
naman.
Ay, sorry po, sorry.
long.
Actually, I'm very thankful po na finally ang GLU showing na. This one of the movies na sobrang nag-enjoy po ako gawin.
Okey.
Mm.
We shot this movie, I think it was around 2019.
Mhm.
Before pandemic pa po.
Before
Mhm.
So may abs pa ako sa lagay na yon. And I'm very excited.
Ngayon wala na ba?
Ngayon meron pa rin, siyempre.
<chuckles>
Hmm.
So I'm very excited na mapapanood po ng mga kababayan natin ang pelikulang ito. And for sure, since napakainit po ng panahon ngayon, summer pa rin, naniniwala po ako na patok na patok po itong pelikula natin
Mhm.
Mm.
para sa ating mga viewers.
May mga ni-reshoot ba kayong mga eksena since siyempre parang oo, additional scenes parang
Or additional scene ba?
Wala na.
Ah, talaga yung
dated kasi 'di ba, kung 2019 pa.
Hindi na
Chance.
po kami nagkaroon ng additional scenes for this because bago pa, before pandemic, nasara na po namin yung pelikula.
Uh-huh. Mhm.
Ah,
Mhm.
And nalungkot nga po ako for some time kasi excited ako na ipapalabas ito. But of course, a lot of things happened.
Summer ano?
Supposed to be nung 2020 dapat.
Summer at MMFF.
2020, summer.
Okey, ng summer.
Mhm.
So nagkaroon ng pandemic, I think mga March na po, di ba?
Mhm.
So talagang naudlot po yung pelikula.
Okey, March
But I do believe that everything happens for a right reason, may tamang timing po. And I'm really happy na finally lalabas na po ang pelikula namin. And I'm excited to share this with everyone.
Paano ba i-pronounce yung GLU talaga?
GLU. G meaning
Go.
Go.
game or go,
Go, oo, G.
Go La Union.
tas La Union.
Anong role mo muna?
Wow.
'Pag La Union siyempre surfing-surfing 'yan, nakapag-surfing ba kayo?
Oo. Oo.
Yes, definitely. Ako, nung time na yan, madalas pa ako mag-surfing yan. And kita naman po sa kulay ko, nakikita ko yung trailer
Nung time.
Mhm.
sa movie. And right now, not so much. Pero ang role ko po dito is, kami po ni Derrick Monasterio po ang magpinsan dito. Kumbaga, GLU is basically a movie ng barkada movie ng mga limang lalaki na mayayaman, may kaya, na medyo may mga challenges and trouble sa buhay.
Mhm.
Mm.
So, definitely may mga pabortahan kayo dito ano, ng abs,
Tsaka most of the
Yes po.
'di ba?
scenes ba naka-topless kayo or hubad
Topless kayo?
Ako siguro para mga 80%
talaga? Wow.
Wow.
<laughs>
<laughs>
naka-topless po ako dito.
Oo.
And so ano na nagbago noong simula nung nag-shoot kayo hanggang ngayon?
Para sa akin po marami nagbago. Definitely, lahat po ng mga co-actors ko dito nag-shine sa kanya-kanyang respective careers.
Mhm.
Sila Derrick, David, TJ, Kiko, ako, Ruru. And I think magandang opportunity ito kasi mas lalo po kaming umangat ngayon compared to
Mhm.
Oo, mas
before. So tamang-tama din po ang labas ng movie. And ako naman, besides from show business, active po ako ngayon sa culinary school. So I'm taking up diploma in culinary arts and technology.
Mhm. Mhm.
Before it used to be with agriculture, kaso nag-shift po ako to culinary mismo.
Mhm, mhm.
Pero hindi ka naman sobrang daring dito?
Wala naman po.
Ah, okey. Mas hindi na kayang tapatan yung
This is a...
Oo, yung ginawa
<laughs>
lampasan yung ginawa mo nun.
oo.
Iba naman po yung type of movie.
Okey, dito medyo ano lang.
Ito, it's not dating, pero it's more of mga barkada film na pahunk, pa-sexy. Sexy in terms of payami lang po.
Mm.
Hindi yung out of the box na dating na I did before.
Ah, kaya
During the time mag-jowa na ba kayo ni ano, nung
Hindi pa po.
Michelle,
hindi pa, 'di ba?
Sabi ko nga kay Michelle,
Ang laki na ano 'no? Oh.
di pa tayo mag together.
Hmm.
Eh, sinushoot ko na yung pelikula. Actually, sabay ko siyang ginagawa with Nang Ngumiti ang Langit.
Hmm.
Kaya ako nakilala si Michelle.
Hmm.
So, magsisimula pa lang ang ligawan stage namin back then.
Hmm. Oo,
So, ang tagal na din, 'di ba?
Tagal
tagal na rin.
Mga
na rin po.
Oh, nag-Cinemalaya na kayo ni Sunshine, 'di
more than 3 years, oo.
Oo,
ba?
Opo.
Tapos
na A Man Without a Sin ba, He Who Is Without a Sin, 'di ba?
Cinemalaya, tapos with si Elijah.
Ah, yes.
No, Elijah, oh.
Oo.
So, before maging kami po ni Michelle, no, nagawa ko na po yung mga daring na <laughs> pelikula na yun.
Daring. So, this time hindi na pwede?
Hmm,
Hindi na muna.
Pero
Ay, hindi na.
Ah, kakayanin pa.
kakayanin mo pa ba in the future if ever?
Hindi, bakit hindi na muna? Bakit
Oo, ba't hindi naman?
Oh.
hindi na muna?
Siguro para sa akin, I want to explore different roles and characters na, kumbaga ako kasi very experimental as an actor.
Okey.
So, gusto ko magawa siya at least once in my life.
So
Oo.
Kasi ayoko magsisi someday na, sana ginawa ko to when I was younger, or I wish I did this type of roles when I was more experimental.
personal
At least ngayon nagta-transition na yung mga projects ko into, I can't say hindi naman meaningful kasi lahat naman ng projects meaningful. Pero iba naman ang goals and lessons na pinapalabas ng pelikula and projects na ginagawa ko ngayon.
So personal
Pero nanalo ka ng award, 'di ba, for He Who Is Not Without
Yes po, nanalo po.
Oo,
Sin.
Ang haba kasi ng
oo.
Oo,
title na.
He Who Is Without a Sin.
<laughs> nakakalito, He Who Is Without ay
Oo.
Very thankful.
Jason Laxamana, oo,
akala namin masusundan pa yun.
Kaya nga, eh, papunta ka
oo.
Oo.
na dun.
Gusto niyo ba ng part 2?
Pero ano yun, personal decision mo at walang nagbabawal naman sa'yo?
<laughs> Yes, personal decision ko yun.
Ah, okey.
Nung time na yun, I was craving for a, parang, again, out of the box na role.
Ah, okey.
And my friend na co-actor sa Nang Ngumiti ang Langit, si Vance Larena, if you know him, he's a
Mhm. Hmm. Oo, si Vance, oo.
Oo, yes.
very good actor.
Hmm.
Siya nga mismo nag-recommend sa akin na bakit, Enzo, hindi ka mag-audition for Direk JP's film, He Who Is
Hmm,
Oo.
Without Sin.
wow, oo, mhm.
Okey.
Just give it a try. So, nakita ko yung synopsis.
Mhm.
Interesting siya. So, nag-audition ako with the reporter-looking image during that audition.
Mhm.
And I'm very thankful na nakuha po ako. And it was a interesting film kasi we shot it in 5 days lang.
Mhm.
Pero before that, nag-training po kami sa studio with Elijah for all the scenes. Kasi may isang scene dyan, we did it for 10 minutes to 15 minutes straight na one take lang.
Mhm, mhm.
So maraming mga ganda shots na ginawa si Direk JP for the movie. And I'm very thankful na naging okay siya.
And it was also one of the movies of Elijah na mas lalo siyang sumikat.
Oo.
So nakakatuwa kasi lahat ng mga nakakasama ko before na mga co-actors ko are on a different level right now, and I'm very happy for them, especially for Elijah. Si Elijah, nakasama ko siya sa Cinemalaya pa lang, Sundalong Kanin.
Hmm. Yeah, oh, yeah.
Oo.
I think parang nasa 5 years old pa lang ata siya or parang nasa between 5 to 10 years old.
May Cinemalaya na naman ngayon, so you do have plans of auditioning again?
Hindi po ako naka-audition this year eh.
Ah, okey.
Pero tapos na po ba? Pero kung may lalabas po na bagong mga stories, I
Hindi parang yung iba nag-aano Hmm. Mhm.
Pero sa'yo tapos na yung era na yun, yung
wanna,
Mm.
pa-daring era, oo, wala na.
yes, tapos na. Pero hanggang doon lang, syempre.
Hanggang dun na lang yung pwedeng ipakita.
But of course, oh,
Kasi matindi na rin yun, 'di ba? <chuckles>
Parang hindi makalimutan ng mga
Hindi makalimutan ni Dondon.
Kaya nga.
tao.
OA ka naman. <chuckles> Hindi, is it
Grabe, Dondon, ah.
yeah.
because parang nagpaplano ka na ring mag-settle down kaya
Mm, mm.
Definitely, nag-iiba na yung mga goals in life ko.
Oo.
Wow.
Kumbaga,
Kasi si Michelle na yung the one, 'di ba? So
Mhm, hmm.
of course, of course, of course.
planado na ba, nakaplano na, magpapakasal na ba?
Well, me and Michelle, we do talk about it. Pero as of the moment, we're focused on our careers, business.
Okey. Ah, career.
Mhm, mhm.
May mga sarili pa siyang goals na gustong i-achieve also in her career.
Mm.
Pero definitely, we're on a good path and we're
Oo.
Mhm.
happy na we're going strong. And I'm very happy sa relationship namin.
And very quiet yung relationship niyo 'no, very smooth yung ano niyo.
Kami naman kasi, yan, wala naman kaming, we just show kung sino talaga kami sa aming
Walang intrigue, walang mga Oo.
Mhm, mhm, mhm.
mga fans, sa viewers, and hindi naman po kami yung nagiging secretive with everything. Kaya siguro hindi kami masyadong
Mhm.
Hindi, pwede bang sabihin na binago ka rin ni Michelle?
na-issue. Definitely.
Nagbago ka?
Definitely. Kasi wala, hindi naman ako naging babaero.
Tapos na yung babaero era or wala namang gano'n? <laughs>
Hmm.
May upcoming projects ka na sa ABS?
Right now po, as of the moment, wala pa kasi kakatapos ng Can't Buy Me Love.
Wala pa.
And congratulations
Oo.
Hmm, okey.
po sa lahat ng cast and crew ng Can't Buy Me Love.
Hmm, mhm.
I'm really happy with my character kasi hindi ko alam magbo-bloom pala into a great character during the time we were taping.
Mhm. Mhm.
And congratulations sa cast. Nakita ko sa Netflix ngayon, nasa third or fourth na kami. So sabi ko, fifth ngayon.
5th na 5th ng 5th.
Paiba-iba, minsan nagsi-second.
Oo.
So ang galing, galing. Congrats.
Anong feeling mo na nagko-collab na ngayon ang GMA at ABS-CBN?
ABS.
Parang ang laki ng possibility na mapanood ka uli sa
Oo, uli.
Para sa akin, it's exciting kasi alam niyo naman po kung nanggaling po ako sa
Mhm.
Of course.
GMA, Kapuso, and now the doors are opening. Nagkakaroon na ng barrier-less type of entertainment, meaning yung mga actors pwede mag-crossover, to collaborate, to give our viewers a A different type of project, different type of chemistry, bonding, and exciting, exciting times. And I do hope that mabigyan din ako ng opportunity with that, either or network.
At
Pero sino ba?
And si Michelle
saka nag
Pero maganda naman yung pakikipaghiwalay mo no'n kumbaga yung paglipat,
actually,
GMA.
walang issue ba no'n?
wala
Walang issue.
Wala
naman, wala naman.
Oo.
naman, oo. Nagpaalam ka naman ng
Yeah.
Oo.
Actually, si Michelle had a show in GMA
Ay, oo.
Oo.
lately.
GMA, okey.
Yes.
Lovers and Liars, tama po ba?
Yes, yung
Hmm.
May
Regal GMA collab.
Oo. So,
Collab din kasi yun, so
At saka nung ginawa mo ito, ikaw lang yung parang kapamilya na dito sa cast, parang gano'n, 'di ba?
congratulations to her. Oo.
Halos sila parang GMA.
Until ngayon nga po ata. <laughs>
Oo.
Kasi sino yung gusto mo uling makasama sa mga ka-starstruck mo dati?
Ako lang po ba? Ka-starstruck, definitely gusto ko makasama si Rocco Nacino.
Ah, si Rocco.
Ah, Rocco.
Me and Rocco are supposed to have a guesting for Family Feud the other day,
Hmm.
Hmm.
kaso hindi natuloy.
Hmm.
So, matutuloy ata siya next week. So, I'm excited to see him. Lagi kami nag-uusap ni Rocco through Instagram.
Oo.
And I'm really happy for him. Especially, he's a dad now, family man.
Oo nga, naunahan yun nga
Hindi ka ba naiinggit?
Oo,
Oo.
<laughs>
oo.
Ako naman po, syempre, gusto ko rin magkaroon.
Uh-huh.
Pero syempre, sa tamang panahon and oras, di ba?
Panahon.
Hindi naman.
Enzo
Tamang proseso.
Yes, tama.
<chuckles>
may nasasayangan dun sa Bar Boys. Akala kasi nila kayo ang magagawa din sa theater.
So,
Sayang 'di ba magandang ano yun, venue for theater sa iyo.
ako,
Hindi pa ba in-offer nun?
hindi naman po kami in-offer ni Direk Kip for that.
Kasi yung original sa inyo, 'di ba?
Pero alam ko may speculations that there will be a Bar Boys 2.
Hmm. Hmm.
But I don't know kung totoo yun or
Ah, okey.
Mm.
yung mga fans po ng Bar Boys yung nagsasabi.
Baka hindi na Bar Boys ang title, iba na kasi.
Pero nakapag-theater ka na ba
<chuckles>
Oo, napag-theater ka na ba?
before?
Yes, when I was in college po.
Okey.
Yung theater play ko nga pa is Chinese pa ata ako. It's a Chinese play. I didn't speak Chinese back then, pero tinanggap ako sa Chinese warrior. So sabi ko, kailangan ko matuto.
Pero mga legit legit theater groups, wala pa, wala,
Parang
Hindi pa.
wala pa.
Pero given the chance, gusto ko sana mag straight up play.
Ano yun, parang hindi raw legit.
Kumbaga,
Legitimate school nila yung ano, mga ginawa.
Oo.
Grabe ka.
<laughs> Ikaw nagsabi na hindi legit.
Oo, parang sabi mo legit.
gusto ko ng straight up play sana. Pero kung kailangan kong kumanta, sige, why not, diba?
Pero ngayon, Enzo, ang plano mo pala yung mag-aral nga, yung sa
Culinary.
Right now, I'm busy with my culinary school.
culinary and then Mm.
Tapos busy din ako sa mga non-profit work ko with JCI Manila, World Vision.
Ah, Politics ba wala?
Oo.
Politics, I don't know. It's a big responsibility for me.
Okey.
Like, even if my dad is into
Yun nga, eh.
Oo.
politics,
So, wala bang
Oo.
pwede naman,
sinasabi sa'yo na it's about time na?
Oo.
well, marami naman nagtatanong po sa akin. Pero ako naman personally, hindi naman kailangan maging nasa politika ka para tumulong. So, of course, pag nasa politics ka, ibang ball game, ibang challenges.
Of course, you have to be a public servant for that. Siguro right now, I like where I am right now na kung kailan gusto ko tumulong, tutulong ako.
Ay
Bakit nga pala
Ano sa culinary ang pinag-aaralan mo talaga in particular?
Oh.
Right now, halos lahat po eh.
Ah, from baking to ano?
Right now, I'm taking patisserie and
Oo.
Wow.
bread baking class. Actually, meron nga ako dyan sa kotse.
Ah, talaga.
Bakit nga pala culinary?
Culinary, kasi mahilig po ako magluto and someday I want to have my own type of restaurant.
May
Meron din kaming dinedevelop ni Michelle right now na food stall business. Pero wala pa, in the works pa. So hopefully this year, magawa namin lahat yon.
Ah, okey, meron kayong planong gano'n.
Mhm.
And ako naman, I just try to be flexible. Kasi kung may show naman ngayon, ang dali lang naman din my school is very flexible. If I have work, they allow me to leave for a while, then go back.
Mhm.
Last na lang ako, anong ideal marrying age?
Marrying age ko, siguro anytime soon.
So Ah, talaga.
Yeah,
So 2025.
Ah, anytime soon, ah. <chuckles>
since 24 pa lang ako.
2020.
Hmm, ah.
<laughs> Ilang taon ka nang pumasok sa yun na nga, eh.
<laughs> 33 na po ako.
So nasa
Ah.
So, of course, this is the right age.
right age na, eh.
Between 30 to late 30s, di
So this year, next year?
Mm.
ba?
Ah, so ang
So, mahilig kang magluto, mahilig ka rin magpakain?
Hmm, oo.
Oo.
Ay.
Ang daming showbiz breakups ngayon, hindi ka ba kinakabahan?
Hindi po, hindi po. Well, definitely, ang dami kasing issues nang nangyayari lately with the breakups. It's sad.
Oo nga, eh.
Pero ako naman, as long as me and Michelle have good communication, and nandun yung pagmamahal, syempre, wala naman makakatibag po sa amin.
Mhm. Mhm.
So, I'm really happy with where we are right now. Saka low-key lang, hindi naman, ayaw namin ng masyadong nasa spotlight.
So, you foresee her na talaga siya na yung future partner mo?
Hopefully, yeah.
Sabi niyo nga the one na, 'di ba?
Ilang years na kayo?
4 years na kami.
Ah,
Hmm, 4 years.
4 years. Ilan anak plano niyo? Ilang kids sana?
Wala pa nga eh.
Hindi, 'di ba napag-uusapan niyo na rin naman, so
<laughs> Wala pa nga kasal eh. Ako, not sure. Siguro mga dalawa, 2 to 3, probably.
Ah, dalawa.
4 years lang kayo, may 11 years naghihiwalay pa.
Thank you. Andiyan rin yung iba, oh.